Hey, good morning. So, itong bike ko, as you can see, it's rolling well, no? It's rolling, it's braking. Ano mas so, nag-brake naman siya maayos. Kaya lang, pag umiinit na, yung caliper, caliper tawag dito eh. Parang may pads, brake pads. Pag umiinit na, let's say biyaheng, let's say 100 kilometer, naninikit, yung tinatawag nila nagiging sticky siya. So, wala naman siyang dumi, wala naman bara, walang sound. It's like parang nag-expand yung metal, no, namamaga. Nag-expand yung pad. Kaya pala may mga butas, oh. Yung butas yan parang lumamig kagad eh. Pero as you can see, hindi niya mapalamig in time eh. Parang talagang pag uwi ko pa nga rito, kinabukasan pa siya mag-loosen up. Talagang naninikit siya. So nililinis ko to. Kala ko may solusyon, nililinis. Nagpalit ako nitong hose. Tapos yung mismong brake lever, yung master, palit na rin ako. Naninikit pa rin. Mahirap eh. Kasi one time dinala namin to sa 100 Island, sa dulo ng Zambales. Medyo malayo rin yun eh. Ayun, nag-lock up talaga siya. Totally lock up. So, ang ginawa, dinisconnect. Dinisconnect na lang para lang makaandar. Kasi talagang ayaw nang umandar sa sobrang nikit niya. Ngayon, kagandahan dito sa mga Rouser 135. Ang daming pyesa sa Shopee, Lazada. This is only 500 pesos. This whole system, no, with the pads and everything. Ito yata yung heatsink eh. Ito yung heatsink supposed to be. Dito iinit, tapos lalamig din siya kagad. Eh kaso wala naman tong fan. Wala tong fan eh. So umaasa lang siya ron sa natural niyang hangin. So madali lang na may kabit to eh. May parang divider. At tanggalin mo lang para hindi magdikit yung mga pads. Tapos susundin mo lang yung dati niyang layout. Oh. Kalasin to. Tapos ito. Tapos ayun na, madidikit mo na. Try natin. So I think we better start with this and this. Kakalas na yan eh. Kailangan tanggalin din natin to. So better, ano to, loosen up habang nakakabit pa. Para hindi ka mag-struggle. Pag loosen up lang, hindi na actually tatanggalin ito. Yan. Loosen up para hindi mo muna lumabas, no?
Yan, para dyan tumulo yung fluid. Kasi yung brake fluid ay corrosive. Corrosive siya. That's one. So yung number 12. Ano mga ano, 10, 8, 10, 12, may mga importante sa motor eh. Mga numbers na yan. O yan. Ito na yan, naninikit. Tale as old as time. Diyos ko, talaga palang ano na to, matagal na sinelyuhan yung bleeder oh. Kaya pala tinitignan ko, minsan wala akong makitang bleeder. Nilagyan ng steel epoxy. Check nyo rin yung ano, yung disc kung may abrasion, kung may hiwa. Ito wala naman, yung para circular pattern lang. Pero kung hindi pa rin maayos, pwede pa rin naman palitan to, 400 lang. Pero parang okay pa naman. Oh. With proper modification, sa tingin nyo, papasok dito yung ibang caliper ng bikes? Pwede. Kaya lang, something may go wrong, no? So, mas maganda yung kung ano yung para sa bike, yun ang ilagay nyo. Para hindi na kayo mag-adjust-adjust pa.
So dito ang lalagyan ng brake fluid sa reservoir or reserve. Ayan. Lagay nyo lang yung .3 brake fluid DOT3. Kasi ang gagawin natin, bobombahin natin yan, bobombahin hanggang sa tumigas. Tapos, pag tumigas, i-hold mo na ganyan. Tapos, bubuksan mo yung bleeder. Bleeder is right here. Yan. Yan ang bleeder. I-open mo yung bleeder dyan, lalabas yung fluid with the bubbles kasi tanggalin natin yung bubbles. Pero of course, that motion, magbabawas kasi magbi-bleed ka nga, tatapon yung fluid. So, kailangan tignan mo to, baka naubos na. Kasi konti lang naman laman nito eh. Kaya checkin natin na, straighten nyo yung manibela. Straighten nyo lang yung manibela, tapos open it up. Ayan, meron pa oh. Tama lang, hindi naman kailangan puno, kailangan mga kalahati lang kasi may ano oh, may goma. Ayan oh, may goma sa ilalim oh. Magdidip pa yun dun eh. So talagang actually konti lang talaga ang nilalaman niyang fluid. Kaya nakita nyo kanina nagtitipid ako, sabi ko ayoko lumabas yung fluid para hindi yung entire system ang mawala ng brake fluid. Kundi yung dun lang sa pinagtatrabahuan natin, sa caliper lang. Kaya ayoko siyang mag-bleed. Di ba sabi ko ayoko siyang mag-bleed para konti lang ang magastos natin. Kasi kung di mo gagawin yun, eto ang buong to kailangan punuin mo to. Kung mapalabas mo yung brake fluid mo, yung entire hose kailangan punuin mo. Kaya careful na careful ako dun sa baba na hindi siya mag-bleed out at saka hindi siya mapasukan ng air. Kasi kaya naman tayo nagbe-bleed out para alisin natin yung hangin. Para pagka nag-depress tayo ng brakes, siguradong kakapit. Walang delay, walang dumi, gano'n. Okay. Okay naman siya, tignan nyo na. Ngayon, sa simula yan, medyo makapit pa, madikit kasi yung brake pads ay ano, bagong-bago pa. So, mag-groove pa siya dun sa disc. So, papaandarin natin, paikot-ikot. Siguro isang biyahe lang, magmamatch na yan. So, ganun lang pagpapalit. Kaya gustong-gusto ko tong Rouser kasi tong Rouser, Maraming pyesa, mura pa. So imbis na mag-clean up ako, clean up, bili na lang ng bago, di ba? 500 lang naman. Kasi nangyari, dadalhin mo sa repair shop, wala silang pyesa. Hindi gagawa ng paraan yung dala mo kasi wala silang pyesa eh. Siyempre, yung mekaniko ron, gusto niya matapos kagad yung job para makaalis na siya. Naman niya, yun nga lang, kagaya niya, no? Mare-repair naman niya. Kaya lang, may tagas dito. Oh, sa bleeder. Imbis na mapalitan tong system na to, tinakpan na lang ng epoxy. So ganun, gumagawa na lang ng paraan. Pero actually, hindi naman siya ganun kamahal, di ba? Well, ano ba yung tools na dinadala ko pag bumabiyahe? Ay, siyempre sabihin niyo, wala ka namang kalam-alam. Yung sabihin mo, amateur ka pa lang, o baguhan ka pa lang, wala ka pang alam sa repair. I suggest you bring something. Just bring something, no? Para kung may babalak tumulong sa inyo, meron silang magagamit. Ikaw, wala kang alam, kaya lang yung tutulong naman sa'yo, alam niya. So, just bring something, ano, mga ganyan. So, yan, mga yan. Number 8, number 10, number 12, yan. Tapos, ito, long nose. Oh. Tapos, another one. Ito, marami to kasi adjustable na to. Ito yung malalaki para to sa axle. Sa axle, kaya kailangan may malalaki rin. Ito, ba't ba ako meron to? Sa spark plug dapat to. Ito, sa spark plug din. Of course, bring basahan, bring wire, bring tie wrap, bring electric tape. Lahat out in the open. Importante yan. Ngayon, di pa natin kailangan, pero out in the open, wala ka nang mahihiraman. Importante yan.
Oh yeah, skin and bones. Come in.